Problema na lang yung mga namumuno sa preso. Sabi ko, hopefully, all is well that ends well. Uh, ma- maayos. Ang, kasi ang, ang pagka titignan mo yung tema, it's a fight between good and evil.
BuCor pumalag sa F P J's Batang Quiapo, Coco Martin nagsorry. Tinawag daw ng Bureau of Corrections or BuCor ang atensyon ng producers ng action drama series na F P J's Batang Quiapo na pinagbibidahan at dinedirect ni Coco Martin dahil hindi nagustuhan ng una ang depiction ng sitwasyon ng mga bilangguan sa nabanggit na serye. Ayon sa ulat na nailathala nitong Martes, October seventeen, ipinatawag daw ng BuCor ang producers ng show upang mapag-usapan ang kanilang concerns. Dumalo raw sa nabanggit na dialogo sina Coco Martin, anak ni Senador Lito Lapid na si Mark Lapid at ang A B S C B N Chief Operating Officer Cory Vidanes. Ang nakausap daw nila ay si BuCor Director General Gregorio Pio Catapang Junior ang nagpadala ng formal na letter sa tanggapan ng A B S C B N ay si BuCor Deputy Director General Al Perreras. Sang-ayon pa sa ulat, humingi raw ng dispensa si Coco Martin sa buong BuCor at nagpaliwanag na wala siyang masamang intensyon upang pagmukhaing masama ang mga namumuno sa likod ng mga bilangguan. Batay raw sa naging pahayag ni Coco Martin, kaya po kami narito ngayon para personal po na humingi ng paumanhin pero wala po kaming intensyon na manira or makasakit. Huwag po kayong mag-alala at lahat naman po ng yan ay binabalanse natin. Ito naman daw ang sagot ni Catapang. I look forward to seeing those characters who are playing villains in your series will be exposed and persecuted or redeem themselves to show to the public that crime does not pay and the long arm of the law will catch up for those who disregarded it. Matatandaang ang karakter ng bagong pasok sa serye na si Jaclyn Jose ay nag-uutos kay Tanggol or Coco Martin na maging hitman, kasama ang karakter ng kapamilya sexy actress na si Ivana Alawi. Samantala, wala pang formal at opisyal na pahayag ang pamunuan ng Batang Quiapo at A B S C B N tungkol sa usaping ito. Matatandaan naman na hindi ito ang unang beses na nag-call out ng isang komunidad ang serye. Komento naman ng ilan. May disclaimer naman sa una pa lang, saka depiction lang naman yun. The truth hurts, ika nga. Kaya nga bago ilabas ang episode ay may babala sila, na pawang katang isip lamang. Sosme kayo. Baka kasi makatotohanan kaya ganun. Minsan kasi, este madalas, masakit ang katotohanan.